Good morning! For today's video ay gagawa tayo ng colorful na puto cheese. So ang gagamitin po natin ngayon ay 1/2 kilo na all-purpose flour. So mamaya po ilalagay ko na lang sa description ng video na to yung mga kumpletong ingredients, mga listahan ng ingredients. So pagsamasamahin lang natin yung lahat ng mga dry ingredients. Andyan na po yung all-purpose flour, yung baking powder. Nilagay na din natin kanina. Then, nilagay na rin natin yung sugar. Naglagay din tayo dyan ng konting salt. At yung 2 pirasong whole egg. Tapos, halu-haluin natin ng konti. Then, ilalagay na natin yung water. So, hindi natin bibiglaing ilagay yung water para hindi tayo mahirapang maghalo. Ayan, nandyan na yung water. So, hindi po natin hahaluin yan ng hanggat sa ma-overmix kasi sasalain pa naman natin itong ating mixture. So, ilagay na natin yung condensed milk. Konting sugar lang po yung nilagay natin kasi meron naman po siyang condensed milk. Pag di rin po kasi tayo maglagay ng sugar ay sobrang tabang po. So, nilagay na rin natin yung cooking oil. Pwede pong palm oil, pwedeng coconut oil, pwede rin pong melted margarine or melted butter. Mix lang natin mabuti para naman mamaya hindi masyadong magbara yung ating salaan. At ito na po, ini-ready na natin. Sasalain na natin yung mixture. So, syempre, hindi naman po agad bababa kaya kailangan nating tulungan ng wire whisk para mas mabilis bumaba yung mga mixture. At pagkatapos po nating salain, ay hahatiin natin sa apat yung mixture natin. Kasi po apat na kulay din yung ikukulay natin dyan.
So sa paggulay naman po, tagkukunti lang naman yung ginamit natin dito kasi tagkukunti din lang po yung ating mixture. So ginamit ko po yung sa kulay red. Kulay red talaga yan pero parang nagiging kulay pink lang kasi nga konti lang yung nilagay natin. Pero mamaya pag na-steam naman natin ay magiging mas matingkad na lang din ang kulay niyan. Parang pink lang siya kung titingnan mo dito sa ano natin, sa video. Yun, ito naman yung kulay yellow. McCormick po yung brand. Tapos itong kulay pink ay powder yan na food coloring na kulay red. Yan, tapos yung kulay green natin, ano po yan, buko pandan. Then yung kulay violet natin ay ube din po yun. Flavor and color po na ube. So itong green, buko pandan. Yan, yung ube yan na flavor and color. So may ube flavor na, meron pang color, nagiging kulay ube, diba? Ang ganda ng mga kulay ng ano natin, ng gagamitin natin ngayon, ng gagawin nating puto. So yun, pagkatapos naman nating mahalo ito lahat ay maglalagay na tayo sa mga puto molder natin. Ayan. Tag 2 tablespoon po yan yung nilalagay natin. Ay, tagwa 1 1/2 pala. Kasi 1/2 yung pang-measure natin. Medium size po yung gamit natin ng mga puto molder. Then, ganun lang, continue lang natin hanggat sa malagyan natin lahat yung mga puto molder na yan. Hindi na nakatiis, hindi ko na po mineasure kasi mabagal pala. Kaya, i-direct ko na yung pagsasalin dito sa mga puto molder natin. So, habang ginagawa natin to, dapat po ay nagpapakulo ka na ng tubig sa steamer para automatic kapag ka natapos na nating malagyan, ay isasalang na natin kaagad. So, dahil Eden cheese po yung gagamitin ko dito, hindi ko po isasabay yung cheese sa pagluto.
Kasi kapag isinabay natin dyan ay malulusaw po ng husto. Yun, 8 minutes. Then after 8 minutes, saka ilalagay yung cheese. Then steam natin ulit ng 1 to 2 minutes. So ganyan na po yung mga magiging result natin. So actually, hindi ko na videohan yung una. Pangalawang salang na tong video na to. So ito po napaka-perfect. Ang ganda ng umbok at ang ganda ng cheese na ginamit natin. So ito na po ang ating finished product, ang ating colorful na puto cheese.